Ayan. <laughs>
Kanya-kanya kami hila, oh. Jackpot, oh.
Dito. Halo. Ano natin to? Paglagyan. Maganda itong basket. Ano natin kailangan yan. Para saan naman to? Ito, maganda lalagyanan. Pang sticker ba to? Oh, wala. Sapin lang siya mga katropa. Mga housing na naman. Eh, hindi, wala na mga laman. Nagbaklasan na. Ay, ay, hindi ba sayang. <laughs> Ay, ito pa. Ano ba to? Tingnan natin yan. Ano yan? Uy, ganda. <laughs> Ang ganda ng mga platito. Ito pa. Parang may mga laman to. Ito bills to. Oh, yun to. Ano ba to? Bill to. Oh, kaso lang hindi siya type C. Pero pwede ito, magagamit natin to. Oh, di ba? Magagamit natin yan. Ito para saan to? Audio. Ano to? Ay, audio jack. Ano ba to? Speaker? Ay, dali natin yan. Ayan, oh. Speaker yata ito mga katropa, oh. O, dito na tayo sa pangalawang pulot natin mga katropa. Ito pa ang sasakyan sa kay Lodi Marvin. Sana makarami tayo. Kakaiba to, oh. Pang big to. Yan, yan, yan. May nakita pa ako. Ito, dito, dito. Ayan. Ito, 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 ito. Ano to? Oh. Ayun, ang gandang plato. Ito. Uy. Yan, maganda, oh. Yada. <laughs> Akala ko sino. <laughs> Ah.
Naghanap na ako ng tali.
Ano to? <laughs> <laughs> Eh, ang ganda pa rin ito. <laughs> Ayan o. Ang ganda. Asong bigat. Ayan o. Ano ba to? E thirty. E thirty naman to. Sayang, hindi kasya sa atin. Ang bigat mga katropa oh. Eh, kunin ko kaya. Pagpilian ko mamaya, sayang. Ang ganda eh. Ang ganda nito. Sayang. Nabago pa talaga ng mga ano? Housing. Ito sobrang laki na rin naman to. iPhone twelve mini, S twenty Ultra. Ang laki oh. Hindi natin kaya yan. Grabe. Sayang. Ay, ang ganda ng plato. Laki. Yung isa. Ay, isa may tama. Ayan oh. Sayang, may tama. Ano natin to oh. Oh, puro malalaki oh. Kuha natin. Lagyan natin yan. Ayan. Paglagyan din ng kandila oh. Ng kandila rin to. Mahal to. Sa IKEA. Akala mo ba? Ayan, pa kandila. Pwede kaya to? Parang mali. Ganyan ba design? Ganyan. Para mapuputol na, wag na. <laughs> Akala ko, uy. <laughs> Kakaiba to, manipis oh, may takip oh. Kaso nipis na naman. Wala tayong malalagay. Oh, hey, dalawang plato. Mga katropa. Oh. Ano pa to? Kakaibang mangkok. Grabe, meron pa dito malaking ano. Malaking plato. Ayan oh. Hindi na kaya mga katropa. Tatlo to, nandun pa yan oh. Tatlo. Andun yung isa. Aso, ang bigat. Huwag na natin dalhin, sayang. Yun, kita naman ako ng platito. Taram. Mas maganda yata to. Mas maganda to. Ugoy, ayaw makuha. Parang nakadikit na dito. Nakadikit nga, ayaw makuha. Yun pala. So, tatlong piraso. Ah, di ba?
Ito pa, kunin natin to, sayang. Ito na to. Type C? Hindi siya type C pero ang dumi. Wala na ba doon? Wala na? Wala na doon. Tayo yung malaki, sobrang laki naman. Ito kinuha ko. Basag kasi yan isa, sayang. Parang meron din dito eh. Oh, di ba? Ang ganda oh. Silyo pa. Takpan eh. Ganda na orasan. Oh, ito ganito ay puro basag. Ito katamtaman dito sobrang laki. Alam ko meron to takip. Nakita ko ito. Walang lock. Walang lock, sayang. Wala siyang lock mga katropa. Oh, bigat na hilain. Sinilas walang kapare. Ikot na tayo doon, baka meron pa doon. Hindi mo kinuha yan, oh, sayang. Oh. Ang ganda design yan. Kunin mo na. Ha? Oh, pares yan, pares. Sayang.
Di pa.
Ha? Bakit may basag yan?
May basag yung isa, kuya.
Ah, wag mo na kunin. Iniwan na to?
Iniwan na.
Sayang, ang daming ano.
Nakuha na ni kuya yung malalaki dito.
Ha?
Nakuha na ni kuya yung
Ito, may platito pa dito iniwan, oh. Ay, malalim. Malalim, pan-display lang kasi to. Plato. Oh. Ay, may ano sa gitna.
eh, ganito.
Ayan, yan, yan. Oh.
Ayan, oh. Lagyan ng ano.
Basag, basag. Ay, malaking plato, oh. Sayang.
Nito.
Hindi ko kinuha, sobrang bigat.
Ang bigat niya.
Doon din ang dami, malalaki, hindi ko makinuha. Mahirap mag ano, sobrang bigat. Basag-basag na. Ang ganda din nakuha natin, oh.
Ito, ano to, design lang.
Nasaan yung iba mo nakuha, kuya, kanina?
Nandun, iniwan ko.
Andun yung ibang kuha natin, di ba, doon?
Oo, ayun dito kami, nag-iwan natin si Lodi Marvin, no? Oo nga, hirap pag video, medyo madilim. Ay, gaganda oh. <laughs> Ano muna natin, labas. Grabe na to. Oh, laki, grabe. Okay, bigat pala nito. Ito yung mga napulot natin. Yan. Ito. Malaki ito eh. Malaki ito eh. Lagyan natin ito yan. Agoy, agoy. Ayan. Mga platito. Mamaya, dito. Iba yan. Ayan. Platito. Grabe, bigat nito sobra oh. Pero ang ganda. Ang ganda nito. Ay, nako.
Yan, mamimili tayo.
Pagpilian natin yung pwede natin dalhin.
Dalhin.
Ang ganda rin nito.
Kapal, ang bibigat mga pinggan.
Ang ganda nito, pang bake to. Oh. Iyan. Iyan. Kapares nito. Iyan. Iyan. Oh my God. Ito may gulong to eh. Oh, di ba? <laughs> Dalawa. Dalawa lang gulong. Ito. Ah! Ayusin natin.
Kapal, oh.
Mm.
Ang ganda yung mga ganito, di ba, kuya, no? Yung mga malalaki, no?
Oo, maganda yung ganyan.
Mahal na to sa atin yan. Malaking halaga to.
Oh, mahal yan.
Mahal.
Iyan, mga platito, labas muna natin. Yan. Agoy. Dalawang buta. Yan. Ha? Platito.
Gunting, puncher. Ayan. Lang mag. Maganda ng pitsil, oh. Ay, bungi pala. Sayang. Oh.
Bungi.
Ay, sayang, may bungi. Eh, para makadisplay ka dyan. Ayan. Ito mga baso, sayang. <laughs> Naman dyan pala to. <laughs> Apat to eh. Pancha to eh.
Yung mga ganito ko na kinukuha ninyo?
Pwede, oo. Kasi hindi na kami kumukuha ng ganyan. Maliliit.
Ganyan lang nito sa atin.
Oo, mga maliit lang, mga platito.
Liliit.
Yan. Ito, pares. Platito, mangkok. Ito, tanggalin natin. Labas natin lahat. Ayan. IKEA. IKEA, di ba? Huh? Yun. Huh? Grabe. So yun mga katropa, ito lang yung napulot natin sa araw ng Sabado.
May singsing.
Piling-pili. Piling-pili lang natin to. Ito, pagpilian pa natin. Para ano. Ang ganda, ang ganda kaya nito din oh. Ito paglagyan mo, ang ganda nito oh.
Gulong.
Ha?
Oo, yun na lang paglagyan ko.
Ito paglagyan mo. Kasi ito sa akin paglagyan naman ito. Ayan. Ayusin ko lang. Sa yung mga platong malalaki. Ayusin mo natin mga katropa. So ayan mga katropa, ito lang yung napili natin ngayon, no? Ito lang madadala natin. Mga platito, tsaka yung ibang plato. Ito sobrang bigat, hindi ko na kaya. Ay, may tama pa pala. Ay, hindi, buo nga oh. Sayang nga to. Ito wala mga kapares, kaya iniwan ko na. Ito pandesplay, hindi ko na rin dinala. Ay, dalawang platito ito pa. Sayang. Ayan. May mangkok pa. Wala na. Ayan, oh, may tama din kasi, may tama pala mga yan. Ito lang sayang oh. Lode, gusto mo to? Sobrang bigat. Dalawang ano, bigat. Hindi ko na isama.
Walang may gusto.
<laughs> Walang may gusto. Ayan mga katropa, dito panalo na tayo. Panalo tayo dito sa nakukuha natin. So ayan mga katropa, itong napupulot natin ay para sa ating ano, parapol. Ha! Shout out, shout out! Hello, hello!
Shout out!
<laughs> Uh, yan mga katropa ay para sa ating parapol, no.
Shout out, brother.
Ito naman, hindi ko alam kung isasama natin o baka may mga size seven, no. O baka merong ano, may lagay natin to. Ayan, kompleto to mga katropa. Oo. Ayan. At yun mga katropa, ayan. Like and share lang po sa ating mga video para makasali sa ating parapol. At yun, hanggang dito na lang. Kita-kits ulit tayo my next vlog. Bye-bye. Ayan. <laughs>
Grabe!
Kanya-kanyang guyod.
Kanya-kanya kaming hila, oh. Jackpot, oh.
Panalo. Ayan. Yun, solid.
Ito yung mga nakuha namin.
Pauwi na, pauwi na.
Ah, maraming maraming salamat.
Ayan, bye-bye. Ayun, like and share lang po. Bye-bye.